Hello mga boss, ito na naman si Boss Kaurag ng Bicol. So ngayon mga boss ay meron tayong bagong content na gagawin na kahit paano'y makakasaya sa inyo ng konti. Konti pa lang naman guys, sa sunod na ang marami. So ngayon mga boss, andito ako sa Barangay Nyog, Bacoor, sa loob ng FNE Subdivision. Dito tayo mga boss gagawa ng content na inyong mapapakinabangan kahit konti lang. So ngayon mga boss, ito. Pansinin nyo ha. Tingnan nyo mabuti. Ito mga boss ay may hams. Yan. Ito naman ay katabi niya ay may orange na bahay. Yan, ang taas. Tapos, ayun, may poste sa unahan. May white na bahay. Ngayon, pag ikot sa kabila, ito, tandaan nyo ito guys ha. Kung mga taga Bacoor kayo, dito kayo. So ngayon, sa harap ng orange na bahay, meron ditong gate. Ay, hindi pala gate, bakod siya. Yan, bakod siya. At may puno ng mangga. Yan. Yan. O, tandaan nyo na mga boss ha. So ngayon, kaya ako gumawa ng vlog na to dahil meron akong binalot na konti rito. Alam niyo ito guys, ito guys. Yan, nasa palang sobre. Hindi pala sobre yan. Papel lang na ginawa ko, kulay pula. Ngayon, lagpas sa isa yan guys ha. Mga boss, lagpas sa isa yan. Yan, silipin niyo mabuti ha, lagpas sa isa yan. Ang gagawin natin ay ibabaon, di pala natin ibabaon. Datagan na natin dito sa may bakod na dito. Yan. Pansin nyo ha, tandaan nyo yan guys ha, mga boss. Ito ay dito natin ilalagay. Ayan. Ano natin? Yun. Ikutin natin dito.
Tapos, saka natin iipit dyan. Yan ha. Tingnan nyo boys, mga boss ha. Tandaan nyo. Yan. Nakipit natin dyan. Dadagan natin ng bato sa gilid. Yan, para hindi pansin. Okay. Saka natin ngayon, ibabalik yung mga damo. Okay, yan. Okay na. So ngayon, mga kung taga Bacoor kayo, dapat alam nyo itong lugar na ito, Barangay Nyog, FNE Subdivision. Tandaan nyo ulit ha. O, may orange na bahay. Bago dumating ng ham, sa malapit na pinagbaunan ay merong puno ng mangga. O, para guys, hanapin nyo na. At siya nga pala mga boss, kung hindi pa kayo nakapalo sa ano ni boss, magpalo na kayo at tutuloy-tuloy natin itong ating content na ito. Sa ngayon mga boss, medyo maliit pa yan. Pero pag kumita tayo guys, lalaki na yan. At ating papalaganapin yan. Okay guys, subscribe nyo na ako kung ngayon lang kinalagaw sa channel ko. At para dumami tayo. See you next video guys.